Good morning po mga kapatid. Po, gising na po ang aking apo.
Hmm.
<laughs> Ano?
Hindi na, hindi, hindi. Oh.
Ano?
Hmm.
Eh.
Ah, hindi na. Oo.
Ah, ah, ah.
Hmm. Oo, oo. Oo, baby, oh.
Bagay sa kanya yung damit niya, no? Sakto na eh, no?
Hmm, kay lolo na.
Gumising po siya at pinalitan ng pampers.
Mm, hindi na, hindi na. Hmm, lolo nagagalit.
Ay, ano ba naman yan? Pa
<chuckles>
<laughs>
Oo, ayan, oo, oo.
Sama ng loob eh. Ah!
Nilalandi. Akin na, pahingi ako ng ano, daddy.
Saan din po?
Basahan.
Walang pamunas yan.
Yung puti. Hmm, hmm, nagagalit na, oh. Ay, hindi na, ayan, ayan na si lolo. Oo, oo. Oh, naantok pa yan, eh.
Halika na, baby.
Oh, dali na, punta na kay lolo. Tulog na.
Oo. Hawakan mo, baby. Yan mo.
Hmm, ayan, naantok na. Oo, oo.
Halika na, halika na. Halika na, halika na. <laughs> Halika na sa lolo. Dali, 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 dali.
Hmm.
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 Simot mo na pang ano, dede mo. Mm-mm.
Oh.
Oh, ito, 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 ito. Ito na. Ubos na yan.
Hmm.
Mm.
Uy.
Mm.
Ma hmm. Ayaw na nga. Ayaw na.
Ano na? Ayaw na? Uh, uh, uh. Uh, upo, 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 upo. Upo, upo. Ayan. Ayan po. Ayan, magkakargahan na po kami. <laughs> Ayan. Oh. Hmm. Hmm? Bakit? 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 Matulog na? Matutulog ka na? Hmm. Ah, tigil na, tigil na, tigil na, baby. Oh. <laughs> Oh. Ayan po.
Hmm.
Oh. Yun. Tulog na, tulog na. Po, maraming maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagsubaybay. Bye-bye po.